Hello mga kaibigang oso, it's me again, Penny. Yanong init nga na rin pagkakalabas kong ari ngayong araw. Kung hindi nga naman rice is life, ako hindi lalabas ng garini kainit. Kaya naman tara, samahan niyo ako mga kaibigang oso at ako nga ay bibili ng bigas. Sabi ko nga ay ako'y magsusuot na ring long sleeve na ari at talaga nga naman parang nangungurot ang init. Nung una-unang taon ko dito sa Japan, ako naman hindi nabili ng mga garning long sleeve eh pag summer. Ano ga ngayon eh habang tumatagal ang taon eh talagang painit ng painit dito sa Japan. Akala mo gayong pag lumabas ka ng alas 9:30, talaga nga namang parang nangungurot sa balat ang init ng araw. Ay ang kainaman pa nga nito mga kaibigang oso ay mga 30 minutes ang aking ibabike at plano ko nga rin bumili ng prutas kina Lolo. Gawa nga ng ako'y bibili ng bigas dun sa Avance ay parehas ng way papunta kina Lolo. Kaya naman sabi ko ako'y bibili na rin ng prutas. Ay kita nyo gayang kagandahan ng sikat ng araw na yan. Akala ninyo ay kasarap magbike din sa labas. Ay nako, kung ako sa inyo ay wag na kayo munang lumabas at talagang sobrang init. Ay di ako nga ho'y nadinina kina Lolo Sato at kina Auntie. Diyos ko, wala pang tao. Mga alas 10 nga ho rin ng umaga ay wala pa nga hong katao-tao, tsaka yung mga paninda nila hindi pa gaanong nakasale. At tsaka nga ho, napansin ko ay kakaunti pa ang mga nakadisplay. Ay di syempre, ito na naman ay tips para sa inyo na namimili din kina Lolo. Kaya ay pumunta din kapag hapon. Gawa nga ng kapag hapon ay may mga sale na silang ibinebenta din kina Lolo. O di kaya tayo'y lahat ay makakatipid. Sisipagan mo nga lamang ang paglabas kahit mainit. Ay di bali nga ho ako'y nandini na sa Abanse at ako'y pumunta na kagad din sa bigasan. Diyos ko, ang presyo ay talagang hindi ko madampot aring bigas. Ay di ako'y umiwas muna at pumunta ako din sa gilid. Nako, may nakasale na itlog. Ay di din ako napabili. Ay ako nga'y nakakita na rin tigna 99 na itlog. Talagang ako'y kukuha din ng isa. Ay di ako nga ho'y bumalik na uli din sa bigasan at ako'y talagang isip na isip ko ako'y bibili ga dahil dati 3,000 lang ang bili ko, 10 kilo. Ngayon ay nasa 4,500 na eh. Ako nga ho'y nag-iisip mga 15 minutes ang inabot ko kung ako'y bibili o hindi at sabi ko ako'y pupunta na lang sa ibang grocery store baka may mura. Ay kaso nga lang ho ay talagang ako'y pagod na sa pagbabike at sobrang init ga naman ay tapos naisip ko ako'y lalayo pa. Ay di sabi ko di diner bibilhin ko na lang kahit mahal. Ay di kinuha ko nga yung 10 kilo at sabi ko naman ho ay aantayin ko na lang yung dati kong binibiling 30 kilos ay nasa 8,000 laang ay katagal gang mag-offer. Ang tekniko nga ho pag ako'y nabili na ng bigas sana yung madamihan na yung tigti 30 kilos dahil mas nakakatipid ho ako kapag ganoon kadami. Eh kaso nga lamang ho yung 30 kilos na yun ay wala pa daw, hindi pa daw ho available at yun ay binibili ko lang sa mga katrabaho ko na may mga contact din na Hapon. E di din ho itinatali ko na sa likod ng aking Pajero aring binili ko 10 kilo lamang ho ari 4-5 eh. Wala naman hong problema kung ari ay 10 kilo lamang, kaso mas gusto ko nga ho yung 30 para makatipid dahil ho ang pambili ko ng bigas ay budgeted na, nakuha ako kada sahod, nag-iipon ako ng tigi 1,000. Para nga ho pagdating ng buwan na wala na akong bigas ay di may pambili na ako dahil naipon ko na nga ho. Ay ari ho pala yung itsura ng pinagbilhan ko ng bigas din sa Abanse. Dali-dali na nga rin ho akong umuwi ng bahay at talaga nga namang napakainit sa labas ay talagang hindi na makahinga ng maayos. Saka nga ho pansin ko'y kasakit sa ulo ng garining init kaya kayo ho'y mag-iingat paglalabas dito sa Japan.
Japan. Lagi ho tayong uminom ng tubig at saka keep hydrated ho. At kung maaari nga ho kung lalabas ay bilhin nyo na lahat para nga ho isahang labas na at hindi pa balik-balik. O ayan, nakapag-share muna ako sa mga viewers na rin ating video. Ay dyan na muna ho kayo. Huwag nyo kalimutan mag-follow, like and share. Bye bye bye!